Subay nining isyu sa Mantalongon uh, Barili, atong nahinabi sa kaganina ang uh, Pangulo sa Cebu Provincial Police Office kalabot sa ilahang aksyon nga gihimo og sa ilahang investigasyon pinaagi ni Police Colonel Engelbert Soriano. Atong tan-awon akong one-on-one interview. Maayong hapon, ato magkauban karon si Police Colonel Engelbert Soriano, ang direktor sa Cebu Provincial Police Office. Maayong hapon, Colonel Soriano, sir. Sir, unsa man gyud nahitabo didto sa Barangay Mantalongon, lungsod sa Barili?
Last Sunday ito, uh, May fifteen, uh, mga four fifteen p m, nagse-celebrate si Father Fiel Suico, ang parish priest ng San Isidro Labrador Parish Church, doon po sa Mantalongon, Barili, nang biglang pumasok ito si Jerome Villarin, isang singkwenta y sais anyos na ang pagkakakilala po doon sa komunidad ay cult leader. Pero dahil po sa mga offensive na mga statements while he was inside the said church, ay nag-react po si Father Suico at uh, siya ay kumu- humingi ng police assistance para po ito ay mapaalis sa loob. At uh, nung ating pong inimbestigahan ay tunay naman talaga through witnesses na na-offend po yung uh, religious ano feelings ng mga tao.
Sir, tagai ko og uh, background niining grupo ni uh, Villarin og sa iyahang mga tao.
Ang investigation po natin ay walang sariling simbahan ito. Pero kilala siya sa komunidad dahil ito ay taga-Barili din na parang lider-lideran ng isang grupo dun, uh, more or less twenty na kat- katao na may medyo iba yung takbo ng paniniwala ba.
Colonel Soriano, unsa man gyud ang uh, specific violation o basis sa inyong arrest ni Mister Villarin?
Regardless kung cult or saang denomination sila, uh, we, we still filed a case of yung violation ng Article one thirty-two saka one thirty-three ng ating Revised Penal Code, kung saan doon sa una nakasaad yung interruption of religious worship at yung pangalawa yung offending religious feelings. Yan po ay final natin sa M T C C ng Barili last May seventeen or two days after the incident at uh, nagpiyansa po ng eighteen thousand pesos. Talagang dati nang pumapasok yon sa simbahan at kung ano-ano yung sinabi niya against sa belief ng Catholic uh, Church or yung parishioners.
Colonel Soriano, considering nga duna siya mga sakop, mga miyembro, di ba ni siya hulga sa peace and order sa lungsod sa Barili?
So far naman, this is the worst thing that he, he had done, yung umakyat mismo sa altar. Before kasi nandun lang siya sa mga pews, nandun sa mga upuan at uh, nagsasabi at uh, naririnig ng mga tao pero pinapabayaan nila. Pero this time, he went beyond kung ano po yung tolerable at talagang uh, nagkaroon na ng criminal act talaga, kaya pumasok po ang kapulisan.
Colonel Soriano, unsay mensahe nimo nga ipaabot Sa naasoy grupo o sa taga-Barili as a whole?
Kami naman po ay nagpapatupad ng batas. Wala kaming kinikilingan na reliyon o paniniwala. Basta po tumawid ka doon sa uh, from legal to what is illegal, eh, pumapasok po ang kapulisan. So, nagpatupad po tayo ng batas diyan.
Okay, so you're just implementing the law.
Tama po.
Daghang salamat, Police uh, Colonel Engelbert Soriano, ang direktor sa Cebu Police Provincial Office. Maayong hapon.